Sa dulo ng bawat balitang bumabalot sa kampanya ng Gilas Pilipinas, mga ka-Express, namamayani ang isang matinding bulong na unti-unting lumalakas. Kayang-kaya nating ilaglag ang Australia. Hindi ito chismis na walang pinaghuhugutan, bagkus ito'y nagmumula sa pinag-isang paniniwala nina Coach Tim Cone, Kai Sotto at ng milyong-milyong Pinoy na nananalig na handa nang kumawala sa anino ng halimaw sa FIBA Asia Oceania. Kapag nagtipon-tipon na ang mga pusong palaban ng Gilas, ang mala-arkitektong matematikong game plan ni Coach Tim at ang napakalaking wingspan, basketball IQ, at desididong pagpapakitang gilas ni Kai, posibleng lasapin natin ang sandaling babasagin nila ang korona ng mga boomers. Isipin niyo, mga ka-Express, yung opening tip-off pa lang ay mararamdaman na ng Australia ang pressure. Nag-uumpugan ang tambol ng mga Pinoy sa loob ng arena, habang si Kai, na parang tore sa gitna ng disyerto, ay aagaw agad ng unang rebound at ihahagis ang bola pabalik sa kanto, kung saan nakapwesto si Justin Brownlee na magpapakawala ng nakapaso at mahapding tres. Mula roon, puputok ang energy, lahat ng hustle play, bawat sipag sa depensa, at mga inbound na tatapos sa alley-oop slam ni Kai ay magsisilbing dagundong sa dibdib ng mga manonood. Imposible mang sukatin ng stats ang bigat ng belief factor, pero kapag sumipol na ang buzzer at nakakita ka ng scoreboard na pabor sa Gilas, mararamdaman mong may bagong kabanata sa kasaysayan ng Philippine basketball na naisusulat habang nakatitig ang buong mundo. Ngayon, kung sakaling makuha ng Gilas ang upset na yan, hindi lang basta W sa win-loss column ang matatala. Makikita nating babaligtad ang lumang naratibo na magaling lang tayo sa puso. Magsisimulang humanga ang mga international analyst sa siyensya sa likod ng laro natin. Kung paano kinontrol ng Gilas ang tempo gamit ang triangle-inspired set ni Coach Tim, kung paano nila ginawang panggatong ang length ni Kai para maigapos ang mga cut ng Australia, at kung paano nila binaril ang zone sa pamamagitan ng laser-guided snipping ni Dwight Ramos. At kapag inilathala ng malalaking sports site, ESPN man yan o FIBA, ang headline na Philippine Topples Australia, Kai Sotto Towers, tiyak na magtitrending ang social media. Kada swipe mo sa TikTok, Kada refresh mo sa X, lilitaw ang clips ni Kai na naglalambitin sa ring, habang nasa sahig pa lang ang mga boomer defenders. Sa ganitong hype, mabubuksan muli ang pintuan para sa mas maraming invitational tourneys. Baka sa susunod na off-season ay imbitahan tayong mag-scrimmage sa mga European power tulad ng Spain o France na dati pangarap lang nating panoorin on-site. Hindi malayong marinig natin na mismong mga NBA scouts ang magbubuklat ng bagong report kay Kai. Magtatanong kung anong advanced metrics pa ang magpapatunay na ready na siyang bigyan ng guaranteed contract. Para sa atin, bawat retweet o share ng highlights ni Kai ay hindi simpleng bragging rights, ito'y patunay na unti-unting kumakalas sa kadena ng regional underdog mentality ang Pilipinas. Tumatanaw na tayo ngayon sa tuktok ng mas malawak na basketball pyramid. Subalit kasabay ng kaway ng tagumpay ay ang aral na hindi nagtatapos ang laban sa isang gabi ng paputok at sigawan. Sa sandaling makatikim ng upset victory ang Gilas, mas mabigat na responsibilidad ang kakambal nito. Kailangan natin ipakita, di lang ito one-hit wonder. Maghahabol ang scouting department ng Australia, mag-a-adjust sila. At baka sa susunod na salpukan ay dodoblehan pa nila ang physicality. Doon masusubok ang consistency ng Gilas. Kaya't magiging mahalaga ang disiplina, ang tuloy-tuloy na kondisyon ni Kai para mapanatili ang explosiveness sa loob ng 30 plus minutes na laro at ang mas malalim na rotation development para hindi puro starters ang sasalo ng minuto at ang patuloy na paghasa sa outside shooting para mapalawak ang spacing kapag dumoble ang depensa kay Kai sa post. Maaari ring ma-inspire ang SBP na i-upgrade ang grassroots program sapagkat makikita nilang posibleng umani ng bunga ang sistemang nakaugat sa fundamentals, height development at international exposure. Sa bawat batang nasa plaza na nagdidribble gamit ang kupas na bola, lulutang ang image ni Kai. 7-foot frame na ating kababayan, itinaya ang buong pagkatao upang suotin ang bandera sa kanyang dibdib. At iisipin nila, kung nagawa ni Kai, bakit hindi ko rin kaya? Kaya ang hinaharap ng basketball natin ay hindi lang nakasabit sa binhing itinanim ng Gilas, kundi sa paraan ng paghubog ng buong sistema.
coaches, liga, sponsors, upang matiyak na hindi masasaid ang balon ng talento. At mga ka-Express, malinaw na ang laban kontra Australia ay hindi basta pagsusugal sa swerte, kundi pagsusulit sa hinog na koordinasyon nina Coach Tim Cone at Kai. At kapag nailatag ang kanilang plano, triangle offense, na umaayon sa extra long wingspan ni Kai at sa bilis ng ating mga guards, posibleng maibao ng Gilas ang Australia sa sitwasyong kailangan nilang maghabol sa tempo na tayo ang may kontrol. At doon lilitaw ang tunay na halaga ng preparasyon. Bawat pindot ni Coach Tim Cone sa tamang timeout, bawat close-out ni Dwight Ramos sa perimeter, at bawat weak side help ni Kai na haharang sa driving lane ay magbibigay ng perfect storm na kayang kumaladkad sa mga boomers palabas ng kanilang comfort zone. At kung maisakatuparan ang ganitong blueprint, maaring magising na lang tayo kinabukasan na ang buong basketball world ay may nagbabagang headline, "Philippines shocks Australia, Kai Sotto leads the charge." Sa sandaling umalingawngaw yon sa social media, magdo-double take ang mga scout na dating nagduda sa mga Pinoy talent. Bubuksan nilang muli ang folders nila, tatanungin kung bakit ngayon lang nila napansin ang defensive instincts ni AJ Edu o ang playmaking ni Scottie Thompson sa FIBA setting. Kasabay nito, aangat ang respeto sa Gilas bilang programang hindi lang pinapanday ng puso, kundi pinapatibay ng fundamentals at analytics. At para sa mga milyong-milyong Pinoy na dati kumakapit sa moral victories, ang posibleng upset na yon ay magsisilbing pruweba sa matagal nang inaasam-asam na Filipino brand of basketball. Kaya kapit lang, mga ka-Express, at eto ang Express Info kung saan bawat kwento ginulat ang mundo. At huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe.